Kamusta mga kabilyar? Maligayang pagbabalik. Ito pala ay exhibition match sa pagitan ng dalawang legends, si Efren Reyes ng Pilipinas at ang number one player ng Amerika na isang world champion at five times U S A champion na si Shane Van Boening. Naganap ito sa bansang Indonesia nito lamang April twenty twenty-four. Isa itong nine-ball match na race to four game. Nagkaroon ng chance dito si Van Boening dahil na-scratch si Efren. Exclusive na naimbitahan ang dalawang legendary players upang maglaro lamang sa malaking event na ito sa Indonesia. At unang ang nakapuntos ang American player dito. Punta na agad tayo sa rack two. Dry break si Van Boening dito. Ito na ang chance ng ating magician upang makapuntos. Open na ang layout ng mga bola kaya panoorin natin kung mauubos ito at mai-run out ni Efren Bata Reyes. Sa panahong ito, nasa sixty-nine years old na si Efren Bata Reyes. Gayunpaman ay ang galing pa rin niyang maglaro.
Grabe, pinagbigyan ni Efren Reyes ang mga fans at kahit si Shane Van Boening ay namangha rin sa magic na ipinakita ng magician. Ito na ang rack three, tabla ang laro sa isa, si Efren ang nag-break dito. Sinubukan niya ang bank shot sa uno kaya lang sumablay. Ngunit sumablay din ang katunggali ni Efren. Kung nakaabot pa kayo dito mga kabilyar, paki-like naman ng video. Maraming salamat po. Nagkaroon na ng chance dito si Shane Van Boening. At magaling ang pagbaklas niya dito sa nagkumpulang bola. Open table layout na dito ang American player. Si Shane Van Boening ay kilala bilang South Dakota Kid dahil nakatira siya sa South Dakota, United States of America. At lamang na si Van Boening, two to one ang score dito. Magpatuloy na tayo sa rack four mga kabilyar. Dry break si Van Boening kaya lang sumablay si Efren sa uno. Sumablay si Van Boening sa uno at sinuwerte naman ito. Kaya na-foul si Efren Reyes at magpapatuloy si Van Boening with ball in hand dito. Si Shane Van Boening ay naging World nine ball Champion taong twenty twenty-two.
Siya din ay mayroong mahigit na one hundred major international pool titles. Kaya lang ito ang nangyari. Ngunit kahit gaano ka pa kagaling ay sasablay pa rin talaga. Sumablay si Van Boening sa singko kaya si Efren na ang nasa mesa. Kaya lang hindi umubra ang magic ni Efren. At sinubukan naman mag-magic ng American player. Kaya lang sumablay ito. At nakuha ni Efren Reyes ang rack na ito mga kabilyar. Punta na tayo sa rack five. Tabla ulit ang laro five to five. Kaya lang ito ang nangyari. Medyo na short si Efren sa singko dito. Sinubukan ni Efren ang bank shot kaya lang sumablay. Sinubukan naman ni Van Boening dumepensa, kaya lang benta na si Efren Reyes dito. Pakilike naman ang video mga kabilyar. Maraming salamat po. At panoorin nyo itong gagawin ni Efren Reyes sa nuwebe.
Grabe, ang dami talagang gimmick at trick shots na alam ni Efren Reyes the Magician. Ito na ang rack six, nasa hill na si Efren Reyes, three to two ang score. Magaling ang break shot ni Van Boening dito at may open ball layout na ang American player. Makakahabol pa kaya ang South Dakota Kid? Tara at patuloy nating panoorin. Mag- magaling din talaga ito sa pocketing at pagkontrol ng bola mano si Van Boening. Multiple world champion talaga. Grabe at napunta na talaga ang laro sa isang hill-hill. Napaka-exciting nito mga kabilyar. At yun, napakagaling na rail first shot sa uno ni Efren. Na, at napaka-impressive din ng break shot niya dito. At nagkaroon na siya ng open na ball layout. Magagawa kaya niyang talunin ang number one player ng buong Amerika? Tara at patuloy nating panoorin.
At nanalo nga si Shane Van Boening sa match na ito. Ang final score ay four to three. Kung hindi lang uh, nag-trick shot si Efren sa last ball niya sa nine ay siguradong panalo naman si Efren Reyes dito. Kaya lang hindi naman ito seryoso. Kaya okay lang yun. At maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Uh, paki-like na lang ng video at subscribe na kayo dahil marami pa tayong i-upload na Efren Reyes videos in the future. Maraming salamat sa walang sawang suporta. God bless sa inyong lahat.